Hello ka-blessful! Have a good day! So ngayon ay nandito tayo muli sa bukid ni Amo at tayo nga po ay magha-harvest ng kangkong para sa ganon ay mayroong maulam mamayang gabi. Dito po ay tinatanim po nila yung kangkong sa lupa, pero ang alam ko sa atin ay ito ay tinatanim po sa may tubig o kaya ay kusa itong tumutubo sa tubigan. Alam nyo ba ka-blessful na marami pong mga benepisyo na naibibigay o naidudulot sa atin ang, ang pag-ulam po natin ng kangkong? Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng kangkong ay nakakatulong sa paglaban sa diabetes. Ang kangkong ay may mga sangkap na nakaka-absorb ng sobrang asukal sa dugo. Ito ay ginagamit din bilang paggamot sa mga buntis na may diabetes. Ang kangkong ay mayaman din sa iron na kailangan ng katawan para gumawa ng hemoglobin o red blood cells. Ang hemoglobin ay nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang kangkong ay makakatulong sa mga taong may anemia o kulang sa dugo. Ito ay maganda rin para sa mga buntis na kailangan ng maraming iron. Kaya ano pa hinintay natin? Tayo na ay mag-ulam o kumain ng kangkong.